Hello guys, ayan, ipapakita ko sa inyo kung gaano kadami yung vermi worms na natin. Yun oh. Dami nila. Yan. <laughs> Nadami na tayong alaga guys. Yan. Dami. Dito lang to sa part na to. Check natin. Oh. Yan ang dami guys. Hmm. Kita ba? Ang bilis nilang dumami. Yan oh. Oh, ang dami oh. Lilipat natin ito guys. Halos malapit na ma ma maubos ito oh. Dami nila mm. Wow. Sarap naman tingnan. Try tayo dito sa part na to. Sa kabila. Dito. Dito guys. Try natin dito kung meron. Oh, madami. Madami guys oh. Maliliit sila. Maka, mga anak na siguro ito guys. Tingnan natin sa ilalim. Oh, ang dami. Ayan guys, may mga kwan no. Katawan ng saging dyan. Ang dami na. Sulit yung pag-alaga natin guys. Diyan sila oh. Oh, ang dami. Mm-hmm. Huwag natin masyadong guluhin. Yan. Halos meron na lahat guys. Yan. Diyan sa ibabaw oh. Sulit yung pagod na ginawa natin guys. Experiment lang natin dati. Yan, tatlo na. Ito guys, pag kaunti na lang, lipat na natin dito sa pangalawa. Yan, wala pang vermi yun guys. Wala pang worm nut, worms na nakalagay dyan. Pero yan ang susunod natin na lalagyan. Medyo madami-dami yan.